Hello guys! Good morning and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So kamusta guys? Ngayon ay Friday, 9 na po ng umaga. So maaga ako nakapag-vlog. Yan. So mag-i-share lang ako sa inyo guys tungkol sa paano natin maiwasan na mabutas ang ating mga ginagawang yelo. Oh, kasi dati talaga ganun din ako guys. Ma-share ko lang ano. Grabe din yung struggle namin pag yung nabubutas yung mga yelo namin gamit itong chest freezer. Sa mga gumagamit ng chest freezer, talagang madami sa atin talaga nakaka-experience ng gano'n na yung dikit-dikit yung pag naglalagay na tayo ng pangyelo natin, dikit-dikit, tapos pag kinuha natin, talagang bubutas siya. So, gawin natin guys, ito na kasi yung ginagawa namin. So, ma-share ko lang sa inyo, ano. So, ginagawa namin guys, nung una, nung nalinis na namin to, wala pang laman, tapos basta nalinis na namin, tapos saka namin nilagyan ng pangyelo. So, ganitong, ano, nilagyan ko dyan, naglagay din ako dito. So, kahit isa-isa lang muna guys. Tapos, doon din sa may hagdan, naglagay din ako. Dalawang patong naman doon. Kasi doon sa may hagdan, okay lang yun nandun. Kasi hindi naman, ano, mahirap tanggalin doon. Tsaka di siya dumidikit katulad nung nandun sa pag nasa baba ka na. Pag nabutasan kasi, ayun, didikit talaga siya doon sa sahig niya. So, yun yung ginagawa ko ngayon guys. Pinatigas muna namin, hinintay muna namin talaga tumigas. Saka namin ginalaw. So, pigilan natin yung sarili natin <laughs> kasi 'di ba may mga customer talaga tayo na makukulit din na kahit kalahati okay lang daw. So, kinukuha natin, hinahanap natin medyo matigas-tigas kasi nahiya naman tayo na talagang ice tubig pa lang, 'di ba, na ibigay natin kasi ang binibili nga yelo. So, nahiya tayo. So, pigilan natin yung sarili natin guys na wag muna natin ibigay. So, sa amin kasi pag ito gamit namin, sa gabi pa lang gumagawa na ako, kinabukasan meron na talaga matigas. Pag mga tanghali-tanghali na, medyo ano na talaga yun, matigas na talaga yun. So, yun ang ginagawa namin guys. Hinihintay muna namin talaga matigas bago namin ialok sa customer. So, hindi namin sinasabi na ano, kalahati, sinasabi namin, ay wala akong nagawa. <laughs> Ganun sinasabi namin, wala kaming nagawa. So, yung ano lang guys, yung unang araw lang, kasi para tumigas lang muna ba? Yun lang muna. Yung unang araw na naglagay kami para tumigas muna yung ating yelo. So, ayun. Tapos, yung tumigas na guys, nilagay ko na siya sa may unahan. So, ganito ang ginagawa namin guys para, yan. Nung linggo ko pa sinimulan to kasi diba nilipat ko nga yung aking mga frozen doon naman sa, tawag dito, sa ref namin. Tapos yung mga yelo ko, binalik ko na ulit dito kasi dati talaga ito talaga yung gamit ko pang yelo. So, ayan guys, pakita ko sa inyo. Itong mga to, tanggalin muna natin itong mga frosty kasi wala ako malagyan ng frosty kasi sobrang puno na din doon sa creamline na ice cream ko. Ayan.
Ay, lumipad na. Wait. Tanggal mo natin yung isa. So, ayan guys. Makikita nyo guys, walang bahid ng, nung linggo pa to guys ha. Mag-ano na. Friday na ngayon. So, walang bahid ng ano yan, ng butas. Ayan oh. Malinis yung sahig niya. So, ginagawa ko pag like yan, meron pa dito. Pinapaubos ko muna yung nandito. Yan, pinapaubos. Tapos, mga dito guys, medyo matigas na rin naman to. Yung mga nandito naman, minumove ko naman siya dito. Nilalagay ko siya dito para first in, first out pa din. Tapos ito, kung makikita nyo ito, kagabi ko lang yan nilagay. Ito kahapon. Kahapon ng mga bandang alas 3. Pero tinan nyo, matigas na talaga siya. Oh. Ang gamit ko guys, number 4 lang. Yan oh, number 4 lang yan. Pero mabilis siyang mag-yellow. So, ayan. So, makikita nyo dito guys, kagabi ko lang to nilagay nung nagsara na ako. Tapos, you know, medyo matigas na siya, oh. May nag-yellow-yellow na siya, oh. Yan, di ba? Lalo na yung mga gilid-gilid, matigas na talaga. Tapos, mga ganyan guys, pag ito natanggal na to, ito naman, move ko dito. Tapos ito naman, balik ko doon. Tapos, yung mga bago kong gawa, dito ko nilalagay. Yan. So, lahat ng mga bago guys, dito ko lang nilalagay. Hindi ako naglalagay dito para iwas butas ng ating yelo. Wait lang. So, yun guys, balik tayo. <laughs> May bumili na nagulat ako. So, yun. Yun nga guys, dito, banda, ito, dito ako naglalagay ng mga bago. So, hindi na ako naglalagay dito ng mga bago. So, lahat ng dito, puro matitigas na yan. Tapos, pag ito, matigas na, ito naman lipat dito, ito naman lipat doon. Tapos, bago naman mga bagong gawa dito naman. So, para hindi iwas butas. So, malinis yung ating mga sahig. Oh. Wala talaga yung butas. Never pa nabutasan. Kasi mga matitigas nga nandito. So, ayan. So, yun ang ginagawa ko guys. Para, yun nga. Kasi talagang struggle talaga, di ba? Sa mga may ganitong chest freezer, di ba? Na inaano na natin na parang buti pa pala na ang binili natin is yung naka-upright, di ba? Kasi ganyan, di ba? Meron kasi dati guys, ito pinagpilian ko upright tsaka chest. Kaya lang, yung upright medyo mahal compare dito. Kaya ito yung kinuha namin. So, medyo maliit lang din naman yung ito, maliit lang. Kaya okay lang na ito ang pinili namin. Kaya lang, yun pala, <laughs> struggle din pala pag ikaw first timer ka talaga na gumagamit nito. Wala, di mo alam paano ba. So, yun. Pwede yung ganun guys. Yun yung try nyo yung technique na ganun. Yung tips na sinabi ko sa inyo. Try nyo yung ganun. Para hindi na nabubutas yung ating mga yelo. Tsaka madami tayong nabibigay sa ating mga customer at madami tayong nagagawa. So, yon. Tapos yung iba naman, napanood na, tawag dito, nabasa ko lang sa Facebook, yung sa group ng mga sari-sari store. Ewan ko ba kung paano nila ginawa. Yung ano daw sako, di ko alam kung anong sako sinasabi nila, sako ba ng bigas o sako ng harina. Kasi kung sako ng bigas, di ba, lulutong din yun. Pag Parang naglalagay sila ng yelo dyan, tapos lagyan nila ng sako, sa kanila ulit patong yung yelo. Ganun ang ginagawa nila. Pero di ko nga alam kung anong sako ba yon. Siguro yung sako ng harina siguro, kasi tela yun, di ba? So baka yun ang ginagamit nila para hindi mahirap pag lalo na kasi pag ganito na naglalagay ka ng mga yelo, dikit-dikit talaga siya guys, dikit-dikit. Tapos ang hirap pag lalo na pag ano, matigas na siya, mahirap na siyang tanggalin. Lalo na pag yung iba naman may tigas na, may malambot pa, natatamaan siya, nabubutas talaga siya. So yun talaga yung dati kong experience nung baguhan pa ako nito. Kasi patong, patong, kung saan yung may matigas, hinahanap, kasi nga gusto natin maibigay sa customer is matigas. Ayaw natin ibigay yung medyo kalahati kasi nakakahiya nga naman, diba? Binibili yelo, tapos kalahati binibigay natin. Tapos, syempre, yung nung ngang mga nakarang araw na di ako naglalagay pa dito ng yelo, nandoon yung yelo ko. Lagi akong walang yelo, naubusan agad ako. Umaga pa lang ubos na. Kaya sabi ng customer, pag sa gabi, mga tanghali, ay ubos na naman. Ay, nahiya ako. Sabi ko, lipat ko na nga lang dito. So, ayun. At least ngayon, meron na tayong mga yelo. Pag yan guys, pag ganun guys, yung nandito na sa merong sa hagdan, pag tumigas na yan, lilipat ko na naman yan para mamaya lalagyan ko na naman ng panibago. So, yung ano natin guys, yung freezer natin, pag ganyan yung ginagawa ko, hindi masyadong madami ang lagay, hindi siya masyadong mainit. Pero pag grabe yung naglalagay ako ng 30 peraso, 20 peraso, ay talagang grabe yung init. Tsaka matagal siya magyelo. Hindi siya agad-agad, like mga 2 araw pa, ganun, 2 araw, 3 araw. Pero pag naglagay ka lang ng pakonti-konti, like 10 peraso, 6 na peraso, mabilis lang siya guys. Kinabukasan, matigas na talaga. So, yun. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.